Guys, good evening. Ito, magmukbang muna kami ng Lato.
lato.
Ito yung kasama ko na sa Huyhuy Vines. Yan.
Guys, follow, follow.
I-try namin to kung kaya kasi dami, daming huli ni ano, ni Sarak TV.
Ni Jopay.
Ayan. Subukan muna namin guys kung masarap ba. Ayan.
Nami ay?
Siyempre sarap.
Eh, Tagalog-Tagalog na.
Paki-comment na lang guys kung alam nyo to.
Anong tawag sa inyo dito?
Kasi guys,
Ito, isang subo lang. Try lang natin.
Yeah.
Sulit guys, sarap.
Be, ako be, ako be.
<laughs>
Sarap na sipon, higop ko pa.
Wala.
Sobrang sarap guys. Yan.
Nami, nami. Talog. Loko
Madulas kasi. Pero promise guys, sarap talaga ang lato. Ayan oh.
Paborito sa Palawan, paborito dito sa Palawan.
Ito.
Sa Negros, Guys.
yan. Bago yan guys, bagong kuha yan.
Ano na yung tawag nito? Sea flowers. Sea
Ang tawag sa Negros to guys, ng ano guys, ng gulaman bilog. <laughs> Gulaman bilog.
Ito din tao.
Ito po yung ano namin oh.
Sawsawan.
Sawsawan yan.
Gamay-gagmay lang lagi. Lunok kong bilog ina mo. Amo na nga hindi ko
Abangan nyo lang yung full video namin.